Tatlo pa yan, isa, dalawa, tatlo.
Malakas naman battery nun.
Hindi, tapos na nga kayo na.
Ah, yeah. Starter ng ano ito, Nico?
Tatlo pa kami tinitira eh.
Eh, dadalawa na.
Ha?
Da.
F6. Kumbaga,
Mayroon.
malakas, malakas ang battery.
Kiss muna.
Ayaw na umi-start. Lagitik na lagitik lang.
Oh, just 4 dos.
F6 to, Suzuki.
Hmm. Tatlong battery na nga ang ginamit eh.
Lalayo yan. Kaya pag dito, ganon.
Ay, anong problema daw, sabi ni Dan?
Lalayo.
Baka carbon. Ay, hindi.
Hindi naman eh.
Hindi, grasa. Maliit. Hindi natin malilinis yan.
Grasa maliit.
Grasa lang yan.
Tatlong battery na yung ginamit namin eh.
Ay, pa rin start.
Oo.
Testingin natin sa baterya dyan. Wala mapatesting na baterya dyan.
Oo.
Oo.
Tama?
Diba? Tapos.
Pasok yan! Doon ang baso. Eh. Bahala na. Tanang init lang.
Ayan guys, meron tayong binuksan ditong starter. Dala lang ito dito ng ating customer.
Tapos sa esto tayo, eh.
Si Nico. Nico, ayan.
Na.
Tapos na yun.
Kumbaga, ilang baterya na raw ginamit nila. Tatlong baterya na ba ginamit nyo, Nico?
Ay, unsi-unsi ka na lang eh.
Nico! Nico!
Dos, dos pa sa'yo.
Tatlong baterya na ang ginamit nyo, ay pa rin start?
Oo. Wala na.
Ayaw pa rin start. Kaya yan ang titignan, titik pa ng ating mechanic, si Boss Dan, si Sir Dan, kung saan may problema kasi halos tatlong baterya na raw nagagamit nila dito, ayaw pa rin start.
Ako una. Tres ka, ikaw ang tumama ay.
Kaya yan ang subukan natin. Titignan ng ating electrician guys ha.
Hindi. Tumira ka. Sumunod si Otol.
Kaya bago natin malaman yan guys kung anong problema nito, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V, pa-like at pa-share na rin guys.
Si Eric pa nga.
At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at post guys. Ano ito guys ha, SUZUKI F6 to. Itong starter na ito ha guys ha.
Tira mo yun.
Dinala lang to dito natin ang customer kasi halos tatlong baterya na raw ginagamit nila, ayaw pa rin start.
Pagkatira mo, tumira ka.
Yan, binuksan ng ating mekaniko, titingnan pa kung anong problema guys ha. Wait lang ha, may ginagawa pa guys. Okay guys, wait lang.
Tira ba? Tira kayo.
Yan, sinubukan natin lagyan muna ng grasa guys.
Kaling.
Dumi.
Wala, dumi lang yan.
Saan yan? Sa kotse?
Baka kulang lang sa grasa, baka maganit lang. Kaya yan muna lalagyan, gagawin natin muna kung iikot na ito. Ayan o. Medyo magalit yata kanina yan o.
Wala nga eh.
Dudos na ay kumiwang ang ano.
Ayan o. Baka grasa lang.
Walang inilubog.
Hindi ba lumulubog sa bahay ito? Gwani agon?
Wala nga.
Agohon?
Wala. Hindi, may nulog ako, tatlo.
Aghon, ha?
I-vlog mo, Dek. Magaling pa niya sa pulpulan to aking ano. Kala ko, dapat electrician na.
<laughs>
Pagpulpulan din pala.
Ayun, tigil muna. Nagpupul-pul. <laughs>
Liha.
Liha pala, kailangan.
Problema ko wala.
Ako na! Susunod!
Sistema lang yan.
Alam yan.
Ayan guys, lilihain na namin yung kanyang contact ng ano, ng carbon. Anong tawag dyan? Commutator, ano ba tawag dyan?
Armature.
Armature. Niliha namin baka
Ang problema natin, walang testingan.
walang testing, walang kuryente.
Walang kuryente.
Sa baterya na lamang.
Wala kang baterya, busi.
Ayan, kay Eric. Testingin lang naman. Hindi, binigyan na ng grasa, pa-testing pa. <laughs>
Nakakahiya naman yan.
Ay, tanong sa aking mekaniko, papayag.
Ayan, ano?
Tanong mo kung papayag ang mekaniko.
Ayan guys, nilagyan lang namin ito ng grasa ha, kasi medyo maganit. Saka nilihan namin yung kanyang armature.
Hindi malilinis yan.
Yung tinatamaan ng carbon.
Walang kuryente.
Yun.
Mahirap yun. Lahat paulingin.
Yun lang ginawa kasi ito. Ilang baterya ang ginamit dito, Paolo? Ayun, may-ari. Ha, Paolo? Tatlong baterya, ayaw mo start? Oh, yun yung nagdala dito. Yung customer natin, dinala lang dito. Tatlong baterya na raw ginamit nila.
Dadaliwa,
Ayaw pa rin start. Kaya dinala dito sa atin. Yung pala, tingnan natin, grasa lang katapat. Tingnan natin kung iikot na ito.
Yun. Ayaw na matanggal.
<laughs> Napasalpak na.
<laughs> Wala na. Sasama mo na itong
sa ano, next time.
<laughs>
Yan. Napasama na pa tayo yung housing.
Yun.
Yan.
Napasok talaga to dito.
Kaya, kagaya po na, walang kuryente.
<laughs> Hindi na matesting.
Kinakayod nila. At ginablog yun.
Okay. Teka. Ano baterya mo, Rick?
Ha?
Baterya mo.
Ayan guys, oh. Ayos na.
500, isang tester.
Grasa lang katapat.
Sige.
Tingnan natin kung ano na, iikot na ito. Kanina ay umikot to guys ha. Tatlong baterya na nga ginamit. Ayaw pa. Ayan oh, mekaniko. Ayan yung mekaniko yan. <laughs> Gumawa.
Mekaniko.
Ayan, si Pao.
Si Nico, mekaniko.
Si Nico.
Si Nico, mekaniko.
Napasok talaga yan dyan. Laki ng baterya pala dito. Diyan, lagyan mo.
6SM yan eh.
Ano ito? Patungan.
Ayan guys, tetestingin natin kung ano na. Kung iikot na.
Kung iikot yan.
Malaman natin.
Ayaw.
Yun oh. Umikot naman na oh.
Wala. Ah.
Oh yun, nasipa. Oh. Oo kaya oh.
Lambot ah.
Okay na.
Ayaw umikot ng makina.
Ayan. Ayan guys, okay na pala. Grasa lang katapat, tsaka liha. Ba't ganun, hoy? Hindi ko. Ang lakas na naikot ah.
Ayaw umikot ng makina eh.
Pwede!
Ha?
Hindi kaya pa
Ayan guys ha.
Dalawa yan.
Ano itong starter nito ha? F6 to guys ha. SUZUKI F6. Yan, nilagyan lang namin ng grasa. Sabi kasi nung mekaniko nagdala dito, yung customer natin, ayaw daw
Aking pera nandyan eh.
Ano ba?
umikot.
Walang bawas.
Kahit tatlong baterya na pinagpalit-palit nila, ayaw pa rin umikot. Itong starter ito, pero ngayon ito umiikot naman.
Di ba, dalawang sandaan dyan, dumating ka pa doon.
Kaya ang nangyayari lang dito, yung siguro medyo maganit, walang grasa, kaya nilagyan namin ng grasa.
Dalawang sandaan.
Tapos saka yung ano guys, yung nilinis namin yung tamaan ng carbon kasi medyo madumi na kanina, kaya nilihan namin. Yun lang ang naging problema nito guys. Ayan. Okay na yan guys, tapos na yan, yung starter na yan.
Dalawang sandaan di ba? 200.
F6, grasa lang ang ginawa namin, nilagyan lang ng grasa at saka nilihan lang yung tinatamaan na carbon. Yun lang ang naging problema guys ha.
Tinaya ko nga
Kaya guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindot notification bell para lagi updated sa mga share na yung video at yung post.
20, 5, di ba? 20. Hindi, 10. Tapos tig 10 sa atin. Di ba, tig 10 sa atin.
Kaya guys, hindi lang kamot ano, hindi kamot, hindi may start tayo umikot ang starter.
Wala, wala.
Kung ano lang problema, yung pala grasa lang guys ha.
Patay. Hindi.
Liha lang katapat guys.
Nung tumama na ako nung tumama na ako na nitong
Okay guys, guys, kaya na kahit paano may nakuha yung tip o idea man lang. Okay guys, thank you guys.